In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa atin lahat, sa mga panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa iyong pasanin, at kayo'y pagpapahingain ko. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob, at makasusumpong kayo ng kapahingaan para sa inyong kaluluwa, sapagkat maginhawang dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Isaias at paggunita kay San Damaso the First Papa. Sa mabuting balita, Mateo, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y papahingain ko. Sa unang pagbasa sa Isaias, ang mga naghihintay sa Panginoon ay panibagong lakas ang makakamtan. Lilipad sila ng parang agila, tatakbo ng hindi mapapagod, lalakad ng hindi manghihina. Ang ating mundo ngayon ay puno ng mga pagsubok at hamon. Maraming pamilya ang napapagal dahil sa kahirapan, pagkakahiwalay ng mga magulang o kawalan ng direksyon sa buhay dulot ng makabagong teknolohiya. Ang mga salitang ito ni Jesus ay isang paanyaya sa atin na huwag magtiwala sa sariling lakas lamang, kundi lumapit sa Kanya at tanggapin ang Kanyang pamatok.
Sa pamatok ng pagmamahal, kapatawaran at pagpapakumbaba. Mga halimbawa ng nangyayari sa panahon ngayon. Una, stress sa trabaho. Maraming manggagawa ang nakakaranas ng burnout sa sobrang trabaho. Ang paanyaya ni Jesus ay paalala na ang kapahingi, kapahingaan ay matatagpuan sa kanyang piling. Pangalawa, krisis sa relasyon. Ang mga alitan sa pamilya ay nagdudulot ng bigat sa ating puso. Si Jesus ang nagbibigay ng kapayapaan upang mapanatili ang pagkakaisa at pagmamahalan. Pangatlo, pagpahalaga sa material na bagay. Sa panahon ng Pasko, maraming tao ang nakatuon sa regalong material kaysa sa regalong espiritual. Pagninilayan natin para sa pamilya at buhay. Bilang isang pamilya, tayo ay tinatawagan na maging bukas sa biyaya ng Diyos. Magkaroon tayo ng panahon para sa panalangin, pagbabalik loob at pagtutulungan. Ang pamilya ang unang paaralan ng pananampalataya. Kaya't nararapat natin paigtingin ang ating debosyon sa Diyos, lalo na sa panahon ng Adbyento. Mga batay sa magisterium, sa tradisyon at banal na kasulatan, ang paanyaya ni Jesus ay nag-aanyaya sa lahat ng tao. Kaya tayo rin bilang mga mananampalataya ay nararapat na magbahagi ng kanyang pagmamahal. Ang magisterium sa Catechism of the Catholic Church sa number two thousand two hundred fourteen to two thousand two hundred thirty-four Ang pagpakumbaba at pagiging maamo ni Jesus ay makita rin sa mga santo tulad ni San Damaso Uno na naglilingkod ng may katapatan sa simbahan. Ano ang dapat baguhin ngayon, Adbyento? Maglaan ng oras sa Diyos. Regular na dumalo sa misa, mangumpisal at magdasal ng banal na rosaryo bilang paghahanda sa Pasko. Maging mapagbigay, tumulong sa mga nangangailangan sa simpleng paraan. Magpatawad kung may hidwaan, magpakumbaba at magkaisa muli. Manalangin tayo. Panginoon Hesus, Ikaw ang nagbibigay kapahingaan sa aming napapagal na puso. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo, lalo na sa gitna ng aming mga hamon. Sa aming pamilya, naway lagi naming maipamalas ang pagmamahal, pagpapakumbaba at pagbibigayan. Tulungan mo kaming makapaghanda ng mabuti sa iyong pagdating ngayong Adbyento, upang kami maging handa sa pagtanggap sa iyo, aming manunubos. Amen. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!